Dahil sa tag-init ngayon, ito ang mas kailangan mong malaman para hindi masyadong bumabaho ang inyong mga pawis. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Kahit anong klase yata ng pagpaligo ngayon o mga ginagamit na sabon ay talagang dumarating pa rin tayo sa puntos na talagang umaasim pagdating ng hapon. Itong share ko sa inyo ay para matulungan ang inyong mga body soap na talagang hindi kayo babaho sa buong maghapon. So ang nakikita nyo sa inyong harapan ngayon ay ang bubot na suha. So ang kailangan ko lang dito ay yung balat, ano? So kung kayo'y may kalamansing marami at saka yung lemon ay pwede na. So gagadgarin lang ninyo at kukuhanin lang natin ay ang balat. Ihahalo lang ninyo sa salt. So ito yung pang-i-scrub nyo muna bago kayo maligo. Bago maligo means na hindi pa nyo nababasa ang inyong katawan. Yung nandoon na kayo sa talagang paliguan. So gawin nyo ay basain lang ninyo ng konti bago nyo scrub sa buong katawan ninyo. At sa mukha naman ay dahan-dahan ninyo ang pag-i-scrub para huwag malagyan ang loob ng mata. Pero talagang matatanggal ang inyong mga oil. At kapag na-scrub nyo na sa buong katawan ninyo mula ulo hanggang paa ay talagang basa-basain lang ninyo at ay himas pa ng himas. Meron kasi na talagang sabon na hindi pwedeng haluan ng mga asin o yung ginawa natin na to. Meron talagang nagpapagkit o hindi dumudulas. Pero maghanap na lang kayo ng sabon ninyo, body soap, na po pwedeng dumulas kaagad. So meron talagang asin plus sa body soap ninyo ay napakagandang kombinasyon. At saka talagang itong aking sinishare sa inyo dito nagsimula na pumuti ang aking kutis. At yung kung lemon ang inyong gagamitin or kalamansi, siyempre isipin nyo, maganda sa katawan yung ano, maganda sa kutis yung pinaka juice nito. Pwede rin po, kaya lang kasi itong aking sinishare sa inyo ay pag-i-scrub naman ng ating kutis. So kung talagang wari meron kayong kamot-kamot o hindi nyo alam na meron kayong gasgas na kapraso, ay talagang mahahapdian kayo at magkakaroon ng hindi maganda yung inyong kutis. Kung kaya hindi ko pinasasama kaagad yung katas ng lemon or ng kalamansi. Ito naman po ay pwede kunwari ay sa kilikili. Siyempre nakapag scrub na kayo. So alam nyo talagang wala yung hindi humapdi, ano? So pwede nyong ipahid or scrub din yung juice ng kalamansi or lemon. So siyempre iyan, dagdag ano yan, ha? Dagdag pampaputi din yan dahil yan ay vitamin C. Na conforme sa inyong mga paggamit kasi ako, kaya ko lang shinare to sa inyo na balat lang muna para walang magiging diferensya o magkaroon ng rashes ang inyong kutis.
Sa totoo lang, itong tag-init na to, talagang kapag ako ay labas ng labas sa labas, kapag ako ay bisikleta ng bisikleta sa buong maghapon, talagang 3 times na ako nakakapaligo. At maniniwala ba kayo na 3 times din ako nag scrub ng salt? So guys, talagang kahit na taglamig ay ako ay talagang nag scrub. At alam nyo ba, kailangan talagang natatanggal ang ating oil sa ating skin. Kasi talagang para laging fresh. So guys, kahit na taglamig, tag-init, ay gawin nyo tong pag-scrub ng salt sa ating katawan dahil napakaganda ang magiging resulta. Kung ikaw ay talagang maitim, ikaw ay puputi. Ang magandang kapartner nito, kung hindi papaya soap, ay yung Dove soap. So kung taglamig ay talagang Dove soap ang aking ginagamit para talagang hindi siya nagiging dry. At saka hindi hindi magiging dry ang inyong skin kahit na araw-arawin ninyo ang pag-scrub ng may asin. Dahil kung normal ang inyong skin, talagang nagpo-produce ito ng oil araw-araw. So sa mga dry skin naman ay pumunta na lang kayo sa inyong dermatologist. So syempre ito ay for normal and oily skin lang. Maraming salamat guys sa inyong panonood. Thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!